Alam nyo ba, ngayon lang talaga ako natuwa na nailuklok ko itong taong ito sa Senado. Sana marami tayong mailuklok na ganito para umunlad ang ating bansa, na ang pinaglalaban niya ay ang pawang kabutihan at ikakabuti ng bansang Pilipinas. Kaya tama lang itong sinabi ni Jimmy Bondoc. Pakinggan nyo.
Si Tatay Digong ang pinaka-idol sa aming lahat. Gusto ko sana sabihin ako eh. Pero hindi. Tuwing ini-introduce niya si Rodante Marcoleta, mas mahaba, mas malalim, pero hindi po ako naiinggit. Nakikita ko po kung bakit niya laging idinidiin na kailangan natin si Rodante Marcoleta. Hindi po ito dahil politika. Ito po ay dapat dapat Ito po ay dahil ang mga taong nasa kapangyarihan ay dapat kasing tuwid ni Marcoleta. Kapag naglalagay po kayo ng mga tao na baluktot, ito nangyayari sa bayan natin. Kung meron po sa inyo na galit kay Digong at sa palagay nyo dapat siya ikulong, litisin po natin sa ating bayan. Kung nandyan si Marcoleta, pwede siyang nagsisigaw sana kung may kapangyarihan siya. Pwede niya sanang tinutulan yung kidnapping o yung rendition kay Tatay Digong. Kaya ako po ay nandito bilang singer po, bilang endorser. Kinalimutan ko muna yung pagiging kandidato ko para makasigurado, makaisa man lang tayo na matinong tao na makapasok sa Senado.